Yung binabanggit po natin kanina, glanders disease. Ayan na, uh, galing daw po ito sa mga hayop. Uh, para po tayo po'y magabayan at malaman natin ang iba pang impormasyon kaugnay po ng sakit na ito. Meron na po dito sa Pilipinas. Ang uh, balita natin sa lalawigan po ng Siquijor, meron ng six cases of glanders disease. Nasa linya po natin Doctor Rontgene Solante, infectious disease expert.
Hi, Melo. Good morning.
Good morning po, uh, Doktor. Uh, salamat po sa pagpapaunlak po sa amin. Opo, pakipaliwanag nyo nga po, uh, ano po itong glanders disease? Bakit may, may ganong klase ng sakit po na sumusulpot dito sa Pilipinas?
Uh, yes, Melo, no? Uh, ang glanders disease ay isang infection na nakuha sa isang bakterya galing sa isang hayop, no? Uh, kadalasan ito, uh, yung mga hayop kagaya ng uh, karabaw, no, goats, common naman yan dito sa atin na especially pag pag namatay itong mga ganitong klaseng hayop na contaminated, tapos uh, may mga iba kasing tao, uh, kinakatay nila, kinakain, uh, maski luto yan, pwede pa rin maka-infect yan, no?
Opo. Oho.
So, or doon sa mga area na kung saan contaminated yung mga tubig, kung saan naliligo itong mga karabaw at saka malapit sa tao, so doon nakukuha nila itong klaseng infection.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Now, mataas ang fatality rate ng glanders uh, Melo, no? Kasi ito ay isang systemic infection na pwedeng apektado yung balat, apektado yung lungs, at minsan pwedeng uh, aakyat doon sa brain natin.
Mm-hmm.
Kaya mataas yung...
Teka, Doktor, tek, teka po, Doktor Solante, na po, uh, pa, para malinaw lang po tayo.
Oh, yes.
Uh, fatality rate saan po? Sa hayop na tinamaan ito o sa taong pwedeng mahawa?
Sa tao, sa taong sa taong nahawaan.
Okay, sa tao. Opo.
Oo. Kaya pag pag merong ganitong mga klaseng infection, ang importante dito yung yung masuri ka agad, especially now itong mga nakikita ngayon sa isang probinsya sa Siquijor, uh, masuri ka agad, dalhin ang pasyente, especially pag ang pasyente medyo uh, hirap huminga, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, may lagnat, na nahirapang uh, huminga, dalhin sa ospital. Namang gamot, merong antibiotic na pwedeng ibigay sa mga ganitong klaseng infection.
Opo, yung pala, yung mga ganong klase po ng mga sintomas, doktor, no, hindi pwedeng uh, basta baliwalain po. Baka ito na nga yung tumama sa kanila, glanders disease, di pa nila alam. So, uh, ano ba ang, ano po, uh, uh, lagnat, uh, ubo, uh, kasama po ba yan?
Yes, yes.
Oho. Mm-hmm.
Kasama din yan, lagnat, ubo. Tapos kadalasan nito may mga skin lesions na nakikita rin, no?
Opo.
Especially for, for those patients. Tapos, uh, importante dito na yung ma-prevent natin na hindi tayo matamaan. Kagaya ng kung meron man tayong mga kinakain ng mga meat, dapat fully cooked yan, no?
Mm-hmm.
Yung mga namamatay na mga hayop, dapat hindi na natin uh, ili- ilibing kaagad, no? I-dispose kaagad para hindi maka-contaminate, hindi maka-infect doon sa tao.
Opo.
Kasi ito ay nakukuha lang dito sa mga namamatay na mga hayop or yung contaminated na mga hayop.
Mm-hmm.
Hindi ito nakukuha sa isang tao tapos mahawaan yung isang tao.
Opo. Uh, ibig sabihin, Doktor, bacterial po ito, hindi ito, hindi ito viral.
Yeah, yes, bacteria ito ay at, at uh, galing doon sa hayop.
Opo, opo. Saan naman nakukuha ng hayop po kaya ito? Kasi marami ng mga sakit-sakit na nakukuha ng hayop sa palipaligid lang. Halimbawa yung rabies. Uh, mga ganun po. Tama ba yon, Doktor? Oho.
Oh yes, ganun din ang, ang mechanism nito na nakuha din sa isang hayop doon galing sa isang hayop na merong ganitong klaseng infection.
Mhm. Mhm.
Nangyari lang na yung tao mas malapit doon sa hayop, and especially for those na talagang kinakain pa nila, no, or yung mga tubig kung saan uh, nakontaminado doon na uh, nagagamit din sa hayop or so, saan naliligo itong hayop. Kasi I, I think ang nakikita namin dito yung mga nagre-raise ng mga kalabaw or yung mga goats doon sa isang lugar ng Siquijor.
Mhm.
Kaya yun ang ano natin, advice natin na uh, mag-ingat, no?
Opo.
Hindi naman hindi naman to infection na nakakarami ang pwedeng mahawaan nito, kasi kung makontrol lang natin na ang hayop na merong ganitong klaseng infection, pwede nating ma-break yung cycle of transmission.
Opo. Opo. Ka okay, yung iba sabi nyo kanina pag uh, may sakit na, namatay, eh, kakatayin pa para maging ulam nila, ano ha? Pero ito ba, halimbawa, meron lang naman yung uh, hayop, uh, nagkaroon lang siya ng skin contact doon sa hayop, yung tao. Pwede ring matransmit sa pamagitan ng ganon, Doktor Solante.
Yes, pwede rin, no? Kasi pag especially yung hayop, meron na ring mga manifestation ng glanders, pwede rin, no?
Opo, opo.
Uh, isa din yan sa mga mode of transmission, yung, yung direct transmission coming from the contaminated area doon sa hayop.
Opo. Mm-hmm. Pero kung magkakaroon lang ng, uh, sabi nga, uh, makakapagpakonsulta agad, maiwasan po ang pagkamatay. Sabi nyo, talagang mataas ang antas ng uh, uh, ang fatality rate nito kung talagang hindi po maaagapan, doktor eh. Di ba? May gamot tayo? May gamot?
Yes, yes, mataas.
May gamot. Mm-hmm.
May, may gamot, Melo, no? Mayroon talagang antibiotic to. Uh, tap-, tapos, uh, yung mga na-infect nito, uh, kailangan lang pupunta doon sa hospital. Huwag nang nilang pagpatagalin more than three days pag meron silang mga ganong klaseng sintomas at na-expose sila doon sa mga ganitong klaseng hayop na namatay or uh, kinakain nila para at least uh, maagapan kaagad.
Opo. Mm-hmm.
Kasi yung mga late na pumupunta sa hospital, five days, seven days na, tapos hindi pa rin pumunta, yun yung talagang mataas ang, uh, ang mortality.
Mm-hmm. Opo, opo. Teka, uh, pwede sa hayop, papunta sa tao. Yung bang tao pwede makapag-transmit sa kapwa-tao niya ng glanders disease, Doktor Solante?
Merong mga ganong nakitang report but it's so rare to be transmitted from human to human transmission. So, ibig sabihin, uh, hindi ganon ka-common, no?
Mm-hmm.
Halimbawa, ang nakita natin kung may mga sintomas na itong tao, ang tanong dyan, makakahawa ba siya doon sa mga kasama niya doon sa bahay, no?
Opo.
There, there is a possibility but very low ang possibility because ang infection, mas mataas ang infection sa hayop na mapunta doon sa tao kaysa yung tao makahawa sa isang tao.
Okay. Aha. Meron pa raw isang binabantayan na sakit, yung uh, melioidosis, uh, Doctor Solante. Ano po ito?
Oh, mag magkapatid lang yung mikrobyo na yan, no? The same type of microorganism na nakuha din yan sa mga contaminated na mga soil or yung galing sa hayop din yan, yung mga dumi ng hayop, no?
Mm-hmm.
Or mga namatay na hayop, tapos doon sa soil nila na yung mga uh, mikrobyo, tapos yung tao, uh, hahawakan niya yung uh, uh, soil, tapos i, uh, doon niya, doon niya makukuha yan.
Mm.
Same ang manifestation niyan, pwede rin may mga skin lesion, but uh, most of the time, uh, sa lungs ang tama nito.
Nako.
Okay, uh, uh, severe pneumonia ang, ang presentation pag melioidosis.
Opo, pa- paano ma magkakaroon ng tao niyan pag meron siguro, pag may open wound ba ho ba, uh, Doctor Solante, at makahawak siya nung halimbawa, sabi niyo, sa lupa ano ha, kung halimbawa naghahalaman yung tao, ganyan, o paano 'yon? Paano na natatransmit yan?
Yes.
Opo.
Ye- yes, so doon sa soil yan, uh, hindi siya naghugas ng kamay, tapos uh, hawakan niya yung ilong niya, hawakan niya yung bibig niya.
Mhm. Mhm. Ah.
Isa yan sa mga mode of transmission.
Pwedeng malanghap pala.
Uh,
Ano po?
Pwede ring malanghap, no? Kaya importante talaga na pag ganitong klaseng environment, kagaya ng Pilipinas, kailangan talaga mag-ingat, maghugas ng kamay, no?
Opo.
Uh, importante yan bago kumain or bago hahawak sa mga maselang ba- parte ng katawan natin.
Opo. Bakit nasabi niyong katulad ng sa Pilipinas? Dahil sa mga tropical country lang po ba yan na laganap, Doctor Solante? Lumalaganap?
Yes, sa mga ibang bansa, itong mga ganitong klaseng sakit, hindi ganun ka-common. But in most ASEAN countries like Thailand, no, Vietnam, na-report na rin itong mga melioidosis at saka itong glanders, no?
Opo. Mm-hmm.
So sa atin naman, meron naman tayong mga ganitong klaseng infection pero hindi ganito kadami na nakita ngayon, itong glanders.
Opo. Opo. Yung melo- melioidosis na to, may kaso na ba tayo nito dito sa Pilipinas?
Yeah, yes, meron na rin tayong mga kaso niyan. In fact, naka, nakahawak na tayo ng mga ganyang klaseng kaso pero hindi ganun kadami.
Opo. May, may gamot din ito. Katulad ng halimbawa, sinasabi nyo dito sa glanders. Uh, may gamot naman tayo. Sa melioidosis, meron ba tayong gamot po dyan? Anong klaseng gamot, Doctor Solante?
Yes, yes, Melo, no, meron din tayo, no. So yung mga gamot nito talagang doon lang na dapat ibibigay doon sa ospital kasi ang mga gamot nito uh, pinapadaan dito sa ugat, no, yung uh, intravenous na mga antibiotic.
Mm-hmm. Opo, ayun pala naman. Okay, sige. Marami pa sana kaming itatanong sa inyo. Kulang na lang tayo sa oras, Doctor Solante. Sa sunod na lang uli.
Ah, babantayan natin itong mga sakit-sakit na ito at baka hindi natin namamalayan, dumadami na pala. Oh, ma- baka abala tayo sa iba-iba mga issue pero yung kalusugan natin, doon pala tayo nagkukulang ng atensyon, ano, Doctor Solante, para mabantayan at mabigyan natin ng babala ang mga kababayan po natin. Salamat po sa inyo, Doctor Solante.
Thank you, thank you, Melo, and good morning.
Opo, Doctor Rontgene Solante, mga kapuso, infectious disease expert.